So, good morning guys. Bago magbike ang mga tita, mag-breakfast muna. Ito yung isang tita na kasama ko na magbike ngayon. Ay, kaway naman dyan. <laughs> Oh, ito guys, papakita namin sa inyo kung paano namin kinukuha yung bike, nirerentahan. So, may apps kami, tapos may top up siya. Tapos, i-scan lang yung QR code. Ayan. Tapos, mag-unlock yung pula. Ayun, pwede na. $1 per 30 minutes. Mag-start na kami. Sige na. <laughs> Auntie na kasama ko. Nagbabike. Ayan. Kaway naman dyan. Ayan. Ilog yung ang ano. Hindi ako masyadong marunong magbike, guys. Ayan. May mga scenery.
So, bali dito banda sa may tulay, medyo pataas kasi, hirap ang tita niyo dyan. Kasi, ayan, nagwi-wiggle-wiggle siya, <laughs> hindi niya madiretso. <laughs> So, ayan. <laughs> Hindi pa kasi ako masyadong marunong magbike. Mga 3 months pa lang ako natuto. 3 months pa lang natuto ang tita niyo. Ayan, di ko pa masyadong bihasa. Yung mga paakyat na ganyan, hirap pa ako talaga. Tapos mabigat pa ako, ganun. So ayan, fighting, fighting. Nadiretso din. So ayan yung bridge. Ang ganda kasi magbike dito banda guys kasi pwede kang tumawid sa mga tulay, ganyan. Ang daming nakikitang magagandang tanawin. Ganyan. Tapos yung mga iba, nagja-jogging. So ayan na, success, nakatawid na siya sa tulay. So ayan, ang saya-saya ng tita nyo. Akala mo hindi nahirapan kanina na umakyat. <laughs> Ayan. So ayan, patuloy tayo sa ating paglalakbay. Na-relax ako guys, talagang nakakawala ng stress yung mga ganitong tanawin, nakaka-relax ng sobra. Hindi ka na nag-e-ehersisyo para maganda ang pakiramdam ng katawan mo, nare-relax ka talaga sa mga tanawin din. Ang ganda guys. So, ganyan ginagawa namin pag off day. Minsan, nagbabanding, nagpipiknik.
Enjoy tayo sa biking!
Minsan, ganito.
Enjoy na enjoy!
Nagha-hiking minsan. Ayan guys. Ang ganda ng tanawin talaga. Green na green. Hanggang sa susunod.
Bye! Hanggang sa susunod na paglalakbay, sasama ko na naman kayo. Bye!